Hello po! Another video from Itlog DIY Project. Tile over tile tayo ngayon. Ano ba ang ibig sabihin ng tile over tile? So kung makikita ninyo, finish na yung sahig natin, may tiles na siya, tapos papatungan natin siya ng tiles ulit na hindi na natin babakbakin yung nakakabit na tiles. So paano ba natin gagawin yon? Gagamitan natin siya ng REDIFIX. So ito ang gagamitin natin na solution para maipatong natin yung panibagong tile. Bakit ba natin gagawin yon? Kasi itong lumang tile, hindi nakaklebe na maganda ang pagkaka-install niya. Kaya yung tubig nai-stuck dito sa bandang kanan. So gagawin natin, lalagyan natin ng klebe yung tile para yung daloy ng tubig diretso papunta dito sa drain. Pagkatapos mo isalin, ihalo mo na yung tubig sa litro. Ito siya. Salo natin yung tubig. Tapos, gamitan natin siya ng drill na may panghalo. Isinet ko lang siya sa pinakamababa para hindi matapon yung hahaluin natin. So, pwede mo rin siyang dahan-dahanin. Yan. Tapos, ilalagay na natin yung REDIFIX, yung adhesive. So, huwag mong biglain na ilagay lahat. Dahan-dahanin mo para yung pagkakahalo niya mas maganda. Nalagay na natin yung buong 3 kilong tile adhesive. Ngayon, hahaluin na natin siya.
Makikita na natin na nahalo na yung semento, REDIFIX saka tubig. So, i-apply na natin ito dun sa ating existing na tiles. Ipapahid natin to gamit yung brocha or yung brush. So, ang magandang gamitin ng brush dito, yung matigas na brush. Pero sa ngayon, ang gagamitin ko yung roller lang muna. Kasi meron ako dyan extra roller, kaysa bumili ako, gamitin ko na lang yung roller. So, pwede na to. Ipahid na natin. Ito yung nangyayari na nagpupondo yung tubig dito sa side na to. So, nilinisan na natin to kanina, tapos tinanggal natin yung tubig. Pero makikita mo, nandito na naman siya yung mga tubig. So, minsan pagka hindi namin nalilinis yan, nagiging madulas siya. Nagkakaroon ng lumot at madulas pag natatapakan. So, bago natin ipahid yung REDIFIX na mixture, yung solution na primer, ililinisan muna natin, tanggalin natin yung tubig, tuyuin natin siya para may pagpahid, tuyo yung ating papahiran. Tuyo na yung tiles, pwede na natin ipahid yung REDIMIX primer. Dapat brush yung gagamitin natin, pero dahil wala akong brush, di na ako bumili, may extra akong roller. Ito na lang gagamitin ko para di na tayo gumastos. Bago natin ipahid, haluin lang natin ng konti ulit. Kanina napansin ko, yung REDIFIX na solution, nung nakapatak, pumatak lang siya sa tiles ng kaunti, isang patak lang, parang after 10 minutes, tumigas na siya para siyang rubber. So, simulan na natin to.
Pagkatapos na natin ma-applyan ito, maghahantay lang tayo ng 2 to 3 hours. Pag natuyo siya, pwede mo na siya patungan ng tiles. Pero kung gusto mo mas maganda yung kapit, overnight natin siya patuyuin. So sa ngayon, ang gagawin ko, patuyuin ko to ng mga 2 hours, tapos pahiran ko ulit para mas kumapal yung REDIFIX primer niya. So ganun lang ang pag-apply. Nasusunod naman natin yung mixture naman sa pag-install ng tiles gamit yung REDIFIX. Napahid na natin yung REDIFIX primer. Patuyuin lang natin na siya 2 hours, tapos applyan ulit natin siya. Tuyo na yung tiles na pinahiran natin ng REDIFIX primer. So kung makikita mo, yan, tuyong-tuyo na siya. Magaspang na din yung texture niya, hindi katulad ng tiles na madulas. So pwede na natin itong patungan ng tiles na bago. Tapos, lalagyan natin siya ng klebe para yung bagsak ng tubig lahat diretso dun sa drain. Kasi last time, yung pagkakagawa kasi, yung tubig ay stuck dito. So nagkakaroon ng lumot, madulas, delikado. Kaya gagawin natin, lalagyan natin siya ng bagong tiles. Tapos, ang bagsak ng tubig lahat doon. So medyo malalim naman ito, kaya uubra pang patong na lang. Kasi gagamitan naman natin siya ng adhesive na may kasamang REDIFIX modifier.
Simulan na natin mag-mix nung REDIFIX modifier. So nabutas na yung ating REDIFIX. So ilagay ko na yan dyan. Yung tubig niyan, 1 litro. Tapos kasi itong isang pack na to, 1 liter. Pero pag binasa mo kasi sa likod, ang nakalagay lang niya 800 ml, tapos 800 ml na tubig, tapos 5 kilong adhesive. Dahil 1 litro to, tapos ginawa ko 1 litro ng tubig, ito dinivide ko lang to ng 4. So 1.25, dagdag ako ng 1.25, kaya naging 6.25 kilos na adhesive ang nilagay ko. So ito yun. So ngayon, ihahalo ko na ngayon dito yung adhesive. Nabutas na yung REDIFIX. Simulan na natin. Ito na, nahalo na natin yung tubig, REDIFIX, tile over tile, saka yung adhesive. Haluin na natin siya. Pero dahan-dahan lang muna dahil baka bumulwak yan. Pag nakuha na natin yung gusto nating halo, pwede na natin itong ipahid sa tiles para masimulan ang ating paglalatag ng mga tiles. Ayan, nahalo na natin na maayos yung adhesive, REDIFIX, tubig. So, ano bang itsura para masabi natin okay na? Pagka medyo ang itsura niya ay parang peanut butter na, yan, pwede na natin yan gamitin. Pwede na natin ilagay sa tiles at ilatag. So, tingin ko okay na to. Tapos na natin ilatag yung tiles gamit yung REDIFIX Modified Adhesive. Itong tiles na to, pinatong natin to sa existing na tiles na ginamitan natin ng REDIFIX Primer. So kung mapapansin niyo, wala naman siyang kapak. So ibig sabihin, maganda yung pagkakakapit ng tiles doon sa REDIFIX Primer. I-check naman natin ang klebe o slope kung ang tubig ay papunta sa drain. Salamat po! Ito po ang Itlog DIY Project.